Hello! Ayan po. Ngayon po ay magluluto tayo ng puto. Ayan. Tinimplahan ko na po yung mga gagamitin natin sa puto. All-purpose flour. Tsaka ayan, may margarine ako naka-prepare. Tinunaw ko po siya. Ayan. Tapos may kasama rin yung egg. Egg, asukal, calumet. Sama-sama na po yan. Timplado na. And then, gumawa ako ngayon ng puto kasi may darating kaming bisita. Magluluto ako ng konti ng pananghalian kasi darating nga po yung lolo ni Jaden galing pa ng Antipolo tsaka Pasig. Dito sila magla-lunch. Kaya ayan, busy ako umaga pa lang. Nagising na ako ng alas singko. Ayan, medyo maliwanag na, alas sais na yan. Kasi pinrepare ko pa yung mga gagawin ko. Tapos, magluluto ako ng kare-kare, tsaka pansit, pritong isda. Ayun lang naman. Pananghalian lang, simpleng pananghalian lang para kasi nga malayo sila, malayo ang malayo ang pinanggalingan nila. Siyempre, dapat meron silang abutan na pagkain na pananghalian dito sa bahay. O ayan, namiminimix ko na mabuti yung sa puto. Yan, nung araw kasi nagtitinda rin ako ng puto. Nung may tindahan ako dito sa garahe namin, natagal, matagal akong hindi nagluto ng puto. Dalawang taon yata akong hindi nagluto. Kaya ngayon nagluto lang ako, konti lang niluto ko. Kalahating kilo lang yan. Dalawang salangan lang yan. Kasi konti lang naman yung bisita para may konting dessert sa ating lunch. Yan, pagka na, ayan, yung apo ko, yung kamay, gusto niya siya rin tumulong sa akin. Ayan. Kapag ka na timplahan mo na lahat at na-prepare na mix mo na, ayan, sinasala ko yung yung ingredients lahat para pinong-pino paggawa ng puto. Yan ang sekreto ng paggawa ng puto. O, ayan. Lalagay, nilalagay ko na ngayon sa cup kasi meron na akong naka-prepare na tubig. Pinapak-, pinainit ko na siya para pagkulo niya, salang mo na agad. fifteen to twenty minutes lang naman yan. Pagka sinalang mo na, kailangan kumukulo na yung tubig. Yan, may pakulo na ako ng tubig. fifteen to twenty minutes mo lang yung isasalang. At luto na yan.
Ayan. O, para makita nyo. Isa lang muna sinalang ko kasi hindi ko, hindi ako nagsasabay-sabay ng pagsalang. Isa lang muna. Ayan, habang nakasalang yung puto natin, hinugasan ko na yung tuwalya. Kahapon hinugasan ko na rin yan, nilinis ko na. Eh, galing siya sa freezer. Madaling araw pa lang nilabas ko na para lumambot na siya, mawala yung lamig. Ngayon, ayan, hinuhugasan ko na ulit. Palalambutin na natin siya. Mabilis na lumambot kapag ka sa pressure cooker natin siya palalambutin. Tapos merong pata rin yan. Pinaghalo ko yung tuwalya tsaka pata. Kasi mas gusto ko yung pata sa kare-kare. Pero kumakain naman din ako ng tuwalya. Tapos ipe-pressure cooker ko yan para mabilis siyang lumambot. Kasi pagka sa kalan lang, ano, ayan. Ayan, nakasalang na ngayon siya sa pressure cooker. Habang nagluto ng puto, pinalambot ko na yung kare-kare. O, ayan. Hanguin ko na ngayon yung isa kasi luto na. Ayan. Luto na ngayon yung isa. Tapos ngayon yung isa naman ang isasalang ko. Dalawang salangan lang yan siguro. Mga lumabas din siya ng fifty pieces din yung puto. Kalahating kilo, marami na yan. Yan, palalamigin ko muna siya ng mga ten minutes. Pagka hinango mo, palamigin mo muna para hindi naman mainit pag hinawakan mo. Yan, medyo malamig na kaya tinatanggal ko na siya sa lalagyan. Yan, ganyan. Tapos hilera mo lang. At least meron kang dessert. Ayan. Marunong din akong gumawa ng biko, kalamay, palitaw. O, ayan na. May isa pang batch, kaya hindi pa siya masyadong puno. Pagkatapos yung isang batch, ayan na. O, yung pangalawang batch. Last na yan. Ayan na. Hindi ko na pinakita yung ibang niluto ko. May yan, yung pansit, kare-kare, yung gulay. Hindi ko sinama. Tsaka may konti akong isda, kanin. Ayan, nagdatingan na yung mga bisita. Chika-chika na. Ayan, picture-picture. Ayan, ang mga bisita ko nagdatingan na. Ayan, galing pa sila sa Antipolo tsaka sa Pasig. Ayan, lola ni Jaden. Ayan, tito niya. <laughs> Ayan, siyempre bago umuwi, kailangan may family picture para may souvenir.